Muling magkakaroon ng P N P Entrance at Promotional Exam sa lalawigan ng Pangasinan sa darating na Abril twenty-seven taong dos mil twenty-five. Ayon kay Attorney Philip Rivera, ang siyang Provincial Director ng NAPOLCOM Pangasinan Provincial Office, ang examination ay bukas para sa mga nais maging bahagi ng Philippine National Police. Dagdag pa niya na nagsimula ng online registration noong Marso ikatres at patuloy na tumatanggap ng mga aplikante. Ayon pa sa NAPOLCOM, ang mga individual na nakatapos ng four-year college course ay kwalipikado para sa pagtitake ng exam basta't dalhin lamang ang mga kinakailangang dokumento bilang patunay na nakapagtapos sa kolehiyo. Nilinaw din ni Attorney Rivera na hindi pa kailangang sundin ang height requirements para sa mga nagnanais mag-take ng entrance exam. Dahil sa mataas na bilang ng mga nag-a-apply mula sa Pangasinan na umabot sa sixty hanggang sixty-six percent ng mga total examinees sa buong Region one mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-three, dinala na ng NAPOLCOM ang entrance at promotional exam sa lalawigan upang magbigay ng mas maraming pagkakataon sa mga aspirante sa lalawigan ng Pangasinan.
Yes po, uh, mula po sa opisina ng National Police Commission Regional Office one at ng ating NAPOLCOM Pangasinan Provincial Office ay amin pong uh, pinapabatid sa lahat ng ating tagapanood at tagapakinig na mayroon pong magaganap na P N P Entrance and Promotional Exams dito sa ating uh, probinsya this coming April twenty-seven, twenty twenty-five. And, and uh, ang registration po ay uh, magi-start nitong March three, twelve noon ng March three. Online registration na po yan. Nakapaskil po sa ating uh, web pages ng National Police Commission, uh, Central Office, National Police Commission, Regional Office Number one, and National Police Commission, Pangasinan Provincial Office, yun pong mga details kung saan sila pwedeng mag-register. And uh, paalala po sa ating mga applicants, piliin po natin yung dates of processing March seventeen to March twenty-one. So March three po mag-start ang online registration. Pag nag-register po kayo through dun sa link na binigay at nakapublish po sa uh, NAPOLCOM C O, Central Office, NAPOLCOM Regional Office one, and NAPOLCOM Pangasinan, ang pipiliin nyo pong processing dates ay March seventeen to March twenty-one. Yan po. Both entrance examination for civilian, civilian po, hindi uniform, and promotional, yung mga uniform po natin, uh, from first class to fourth, uh, fourth class to first class, uh, P O examination. Uh, doon po ang requirement po natin doon sa ating entrance po as published, basta po natapos niya ang kanyang four-year course. At dadalhin po yung mga requirements proving na natapos po niya ang kanyang four-year course.
Ah, ah, hindi pa po natin uh, i-apply yung height requirements dito, ma'am. And uh, ang, uh, ang mangyayari pa lang po is yung applicants po natin for entrance exam ay mag-a-apply pa lang ng examination for them to get the eligibility para makapasok as patrolman, patrolwoman. Hindi pa po i-consider yung height and uh, age uh, requirements po. Yes po, actually po, kaya po natin dinala ang examination dito sa Pangasinan. All throughout Region one po, statistics natin, two thousand nineteen to two thousand twenty-three, excluding pa po yung twenty-four last year, sixty to sixty-six percent po ang total na, na examinees entire Region one. So last year po, one thousand five hundred forty plus po ang nag, naging uh, examination turnout po natin. So more than what we expect po yan. So inaanyayahan po natin lahat ng aspirants natin na civilians na, na may four-year course na mag-apply para po makakuha sila ng eligibility, nang sa ganon sila ay magkaroon ng eligibility para makapasok sa Philippine National Police.
Para sa programang Zona Libre, Patrol numero four, Bombo Justin Ramos nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!